So yun mga bro. So kung napapansin nyo mga bro, napakakapal yung palitadahin dito mga bro. So kung halimbawang dos dito, magiging dos mahigit siya rito. Alright mga bro. So ang naging problema dito sa hagdan po nato mga bro, yung pag-layout nung gumagawa po nito, yung pagbuhos po nito. Alright, kasi yung step na ito, iba-iba ang size, kaya ganito ang nangyayari niyan mga bro. So pagdating po dun sa landing, dito sa landing natin dito mga bro, ayan, kagaya niyan mga bro, yan po ay wala rin po sa standard. So yan, mga bro, wala din po sa standard to mga bro. Yan po yung nagiging problem na ito. Alright mga bro. So yan. So pinataas ng may-ari ito. So nagkakaroon ng mataas na step doon mga bro. Kasi hahabulin ko po talaga yung standard step nito mga bro. Alright mga bro. So yan po yung nagiging problema. Yan. Yan. So ang mangyayari dyan, makapal yung palitadahin namin mga bro dito sa area na to. Alright, sa bawat step, makapal, palaki ng palaki. So wala kaming magagawa kundi kailangan tapalan siya. Alright mga bro. So kailangan ko siyang tapalan para mahabol yung standard ng step niya. Alright, so ito 30 cm to mga bro. Then ito 20 cm. Alright, yan po yung standard step niya. Alright mga bro. So yun. So napaka-trabaho nitong sa mga tips ko sa mga gumagawa ng step. Hindi naman tayo totally perfect, pero mga bro, magkaroon po rin po sana tayo ng malasakit sa ating mga client. Alright mga bro. So hindi porkit kontrata po natin, hindi na po natin ayusin. Hindi, suggest ko lang naman yan mga bro. Hindi naman po tayo nagmamagaling. Hindi, nagmamalasakit din po sana tayo sa ating mga client mga bro. Alright mga bro. So kagaya nitong ginagawa namin, talaga naman mga bro, pahirapan po talaga. Alright. Mas maigi pang gumawa tayo ng bago kaysa ganitong trabaho. Mas madali pa yung gagawa ka ng bago kaysa ganito. Alright mga bro. So yun mga bro, yan po yung for this video natin dito po sa ating project na repair ng stair. Stair repair dito po sa Real Calamba, Laguna mga bro. Alright. So ngayon, natapos na natin yung apat na tiles na ikabit. Pautay-utay ang mangyayari na ito mga bro. So palitada na naman tayo sa siding pababa. Yan po yung magiging problema natin dito ngayon. Ubod ng kapal. Baka pagdating dito sa baba, 4 pulgada na siya. Alright.
Malamang magiging 4 inches na siya pagdating dito sa baba mga bro. So yun. Ganyan po ako maglagay ng adhesive sa ilalim ng tiles mga bro. Ganyan kakapal. Alright, para sure ball po tayo na hindi na matutuklap yung tiles mga bro.